Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer. Habang nagigising ka ngayong Miyerkules, Pebrero labindalawa, isang tahimik at mapayapang liwanag ang bumabalot sa iyo, dala ng snow moon. Ang malamig ngunit nakakaginhawang liwanag nito ay parang isang banayad na yakap mula sa kalangitan, na nagpapaalala sa iyo na maglaan ng oras upang magnilay, makinig sa iyong damdamin, at kumonekta sa mga mahal mo sa buhay. Ngayong araw ay puno ng potensyal para sa malalim na pagninilay at mas makabuluhang koneksyon. Sa iyong puso, taglay mo ang kakayahang magpahayag ng wagas na pagmamahal at pag-aruga, isang biyaya na hindi lahat ay may kakayahang ipakita ng madali. Ang iyong mainit at mapagkalingang kalikasan ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, at ngayong araw, lalo itong magiging makapangyarihan sa iyong mga relasyon. Ito ang tamang panahon upang tukuyin ang epekto ng anumang pakiramdam ng pagkakahiwalay o pagiging malayo sa iba. Minsan, hindi natin namamalayan na tayo mismo ang lumilikha ng distansya sa pagitan natin at ng mga mahal natin sa buhay. Maaari kang mag-isip kung may mga pagkakataong hinayaan mong lumamig ang iyong koneksyon sa ilang tao, kahit hindi mo sinasadya. Ang iyong damdamin ngayon ay maaaring maging isang mahalagang gabay upang maunawaan kung paano mo mapapalalim ang iyong mga ugnayan. Ang iyong emosyon at pakikitungo sa iba. Ngayong araw, mahalagang bigyang pansin ang iyong damdamin at kung paano ito nakakaapekto sa iyong pakikisalamuha sa iba. Maaaring may mga lumang sugat o hindi pa ganap na natatapos na emosyonal na issue na muling lalabas sa iyong isipan. Huwag kang matakot harapin ang mga ito, sa halip, gamitin ang pagkakataong ito upang paghilumin ang anumang nasirang ugnayan o pagbutihin ang iyong komunikasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang mga simpleng kilos ng pagmamahal, tulad ng isang mensahe ng pasasalamat o isang tapat na usapan, ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay panlipunan. Mahalaga rin ngayong araw na maging maingat sa kung paano mo pinoproseso ang mga interaksyon mo sa iba.
Maaari mong mapansin na mas emosyonal ka kaysa sa karaniwan, at ito ay maaaring magdala ng matinding saya, o maaaring magdulot ng kaunting pagkalito sa iyong pakiramdam. Iwasang maging masyadong sensitibo sa mga opinyon ng iba, at ituon ang pansin sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ang iyong intuisyon at pagpapasya. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong mas matalas ang iyong intuisyon. Subalit, may babala rin ang sansinukob, maging maingat sa mga enerhiya sa paligid mo, sapagkat may posibilidad na magkaroon ng panlilinlang o maling pagpapakita ng katotohanan. Habang natural sa iyo ang pagiging mapagbigay at maunawain, huwag mong hayaang maging daan ito upang samantalahin ka ng iba. Maging mapanuri sa mga sitwasyon at pakinggan ang iyong kutob bago gumawa ng mahahalagang desisyon. Kung may nararamdaman kang pag-aalinlangan tungkol sa isang tao o isang sitwasyon, huwag mo itong baliwalain. Ang iyong emosyon at intuisyon ay may mahalagang papel sa paggabay sa iyo patungo sa tamang direksyon. Siguraduhin ding hindi ka basta-basta naniniwala sa lahat ng naririnig mo, sa halip, obserbahan at alamin ang buong katotohanan bago kumilos. Ang iyong pagkamalikhain at inspirasyon. Dahil ang buwan ay nasa Leo, may dalang kakaibang sigla sa iyong malikhaing enerhiya. Maaari mong maramdaman ang isang biglaang pagnanais na gumawa ng sining, sumulat, o simulan ang isang bagong proyekto. Ang iyong imahinasyon ay lalong lalakas, kaya't ito ang tamang oras upang ipahayag ang iyong sarili sa masining na paraan. Kung matagal ka nang may ideyang nais mong isakatuparan, ngayon ang pagkakataon upang bigyang buhay ito. Ang sining, musika, at panitikan ay maaaring maging mapagkukunan ng inspirasyon para sa iyo. Subukan mong maglaan ng oras upang makinig sa musika na nagpapagaan ng iyong pakiramdam o manood ng isang pelikula na pumupukaw sa iyong imahinasyon. Ang malikhaing enerhiya ngayong araw ay hindi lamang makakatulong sa iyo sa sining, kundi maaari ring magbigay liwanag sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago o bagong pananaw. Ang iyong relasyon sa isang guro o tagapayo. Isang banayad na senyales mula sa sansinukob ang nagsasabi na maaaring oras na upang muling makipag-ugnayan sa isang dating guro, mentor, o isang taong minsan nang nagbigay sa iyo ng mahalagang payo sa buhay. Maaaring may dala silang karunungan na makakatulong sa iyo sa kasalukuyang yugto ng iyong buhay.
Ang mga koneksyon na ito ay mahalaga dahil pinapaalala nila sa iyo ang iyong mga pangarap at ang mga taong tumulong sa iyong pag-unlad. Maaari mong subukang magpadala ng mensahe sa isang dating tagapayo o guro na nagbigay sa iyo ng inspirasyon noon. Minsan, ang simpleng pag-uusap ay maaaring magdala ng bagong pananaw at muling magbigay ng sigla sa iyong mga ambisyon. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, puti. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan, kapayapaan, at espiritual na kalinawan. Ang pagsusuot ng puti o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Maswerteng numero, tatlo, pito, at labing isa. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at kasayahan, ang pito ay nagdadala ng espiritual na kaalaman, at ang labing isa ay sumasalamin sa mataas na intuisyon at inspirasyon. Maswerteng gawain, subukang magsulat ng isang liham ng pasasalamat para sa isang taong naging mahalagang bahagi ng iyong buhay. Maaari mo itong ipadala o itago bilang isang paraan ng pagpapahayag ng iyong damdamin. Ang paggawa ng isang gawaing malikhain, tulad ng pagpipinta o pagsusulat ng tula, ay maaari ring makatulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong nararamdaman. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, hinahamon kang maging bukas sa iyong emosyon at pakinggan ang tinig ng iyong puso. Ano ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo? Ano ang iyong pinapangarap at paano mo ito mararating? Huwag kang matakot yakapin ang pagbabago, sapagkat ito ang susi sa iyong patuloy na paglago. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Pasalamatan ang iyong sarili sa mga pagsusumikap na iyong ginagawa at pahalagahan ang mga taong patuloy na sumusuporta sa iyo. Tandaan na ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang mahalin ang iyong sarili, ipakita ang iyong tunay na pagkatao, at likhain ang buhay na ninanais mo. Ikaw ay isang espesyal na nilalang, puno ng pagmamahal at liwanag. Huwag mong hayaang anuman o sinuman ang humadlang sa iyong paglalakbay patungo sa kasiyahan at tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.